Ang emerging star ng Philippine boxing na si Weljon Mindoro ay nagtagumpay sa kanyang U S debut na umiskor ng knockout na panalo laban kay Tyler Goodjohn ng England sa kanilang middleweight na laban sa ProBox T V Events Center sa Plant City, Florida, Huwebes, July eleven, twenty twenty-four. Mabilis na tinrabaho ni Mindoro, twenty-four anyos si Goodjohn matapos siyang pabagsakin sa canvas ng tatlong beses. Lahat ng ito ay sa pamamagitan lamang sa ikalawang round at nakumbinsi ang referee na si Massimo Montanini na itigil ang laban na dapat ay orihinal na nakatakdang walong round. Nai-score ni Mindoro ang unang knockdown sa one minute and five seconds mark bago ito sinundan ng isa pang twenty-five second pagkatapos. Isang malutong na left hook mula kay Mindoro ang nagpabalik kay Goodjohn sa sahig at sa pagkakataong ito, ang parusa ay napakabigat para sa boksingerong British. Nanatiling hindi nasaktan ang tubong Dumingag Zamboanga del Sur nang masungkit niya ang kanyang ikalabing dalawang panalo na pawang mula sa knockout at isang draw habang bumaba si Goodjohn sa thirteen six record. Noong una, lalaban sana si Mindoro kay Mahondri Montes ng Mexico. Ngunit umatras ang kanyang orihinal na kalaban dahil sa hindi natukoy na mga dahilan na nagbigay daan sa kanyang sagupaan laban sa British fighter. Ang five foot eleven na Filipino fighter ay nagdikta sa tempo ng laban ng maaga. Natinamaan si Goodjohn ng mga makikinis na kombinasyon. Ilang suntok ang ginawa ni Goodjohn kay Mindoro kahit na hindi ganoon kalakas ang mga ito kung isaalang-alang na hindi siya lumaban sa huling pitong taon. Sinubukan ni Goodjohn na maglaro ng mind game sa ikalawang round matapos na ibaba ang kanyang depensa habang nakangiti na sinamantala ni Mindoro at nagpakawala ng sunod-sunod na suntok sa kanyang mas matandang karibal. Narito ang kanilang laban, ating panoorin.
The best plan of chance to attack from Mindoro.
You guys talk about it all the time.
Oh,
Good shot from Mindoro. Down goes Goodjohn. Popping up a little too early.
Goodjohn has the eight count.
Dito pa lang sa unang bagsak ni uh, Goodjohn, makikita na na hilong-hilo na ito.
He'll probably stay on one knee.
Kahit na ito'y nasaktan, gusto pa rin niyang ipagpatuloy ang laban dahil napakaaga nga naman, second round pa lamang at ayaw rin siguro niyang mapahiya sa kanyang mga kababayan, kaya siguro itinuloy pa rin niya ang kanyang pakikipaglaban. Dito sa ikalawang pagbagsak ng British boxer, talagang parang inaalon na ito pag naglalakad. Kung tutusin, pwede na itong itigil ng referee, pero pinagbigyan pa rin ito. Kaya tuloy pa rin ang kanilang sagupaan.
The holding time.
At dito na nga, sa ikatlong uh, pagkakataon, talagang itinigil na ng referee dahil hindi na talaga ito kaya.
Should have clinched, waited for the bell.
Uh, good job, referee, para wag naman madamage ang kalagayan ng isang
The kind of fighter Goodjohn is.
Exactly.
boxer.
You know, again, this guy comes tough, and full boxing.
Yan po ang uh, katatapos lamang na laban ng ating kababayang si Mindoro.
You know, you can see he's just more disappointed in himself, you know, that he just that shot.
Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag po sana ninyong kalimutang mag-subscribe sa ating munting channel.
I think the initial shot that hurt him, if he got shot in the ring, it might have been on a catch and shoot.
Maraming salamat.